Araw sa Cancer na may buwan sa Scorpio. Ikaw ang may malalim na nararamdaman. Ang kombinasyon ng Sun sa Cancer at Moon sa Scorpio ay nagmumungkahi ng isang sensitibo at madaling maunawaan na individual dahil pareho ang mga palatandaan ng tubig. Ang kita ng mag-asawa, mana ng pamilya, at mga habilin at mana ay mga isyu para sa katutubong ito. Ang kriminolohiya, ang end-of-life care at post-mortem care profession ay mga nakatabong talento. Para sa mga libreng video, bisitahin ang Absolutely Psychic. Come.
Salamat sa panonood. Mag-click dito upang i-download ang aming mga libreng app para sa Android, iPhone, at Microsoft. Tiyaking sundan kami sa Facebook at Twitter. Manatiling nakatutok para sa aming channel, subscribe. At tandaan, ang unang 3 minuto ay libre sa aming network kasama ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics. I-browse ang aming site para sa mga libreng horoskop, artikulo at higit pa. Tumawag sa 1-800-498 8777 upang makuha ang iyong unang 3 minuto ng libre ngayon.